Kilala niyo po ba kung sino yung mga tunay kong mga magulang?
Oo.
Nandito ka lang pala eh. Halika dito.
Ma'am Minerva!
Halika dito siya.
Lolo, tulungan mo ko!
Halika dito eh!
Lolo!
Ay, wag mo, hindi mo makukuha ang apo ko.
Ikaw tumigil kang matandang makupad ka kung ayaw mo talaga masaktan ha. Halika dito.
Lolo, tulungan niyo ko!
Pakawalan mo sinasabi ko eh.
Pwede, hindi mo makukuha. Hindi mo makukuha apo ko.
Hindi talaga yung manguha sa mga ganyang usapan, sa maayos na usapan. Hindi kaya? Di sige.
Oh, ang itim na serpente.
Lolo?
Akala mo siguro ikaw lang ang may ahas. Itim na serpente, kagatin mo si Eliana. Oh, galing-galing mo dun, kaibigan. <laughs>
Lolo?
Ay, nako.
Lolo? Anong ginawa mo sa lolo ko?
Ayaw mo makinig eh.
Lolo!
Tignan mo, ayaw mo makinig, di ba?
Lolo!
Ayaw mo makinig, di ba? Halika na dito. Pabayaan mo na yung lolo mo. Halika dito!
Bitawan mo ako!
Eliana! Ito, iwan mo yung lolo mo!
Ayoko, bitawan mo!
Ayaw mo makinig? Sige, sige, sige! Ano?
May tao ba ron?
Ewan ko. Bawal pumasok dyan eh.
Lalaban ka sa akin? Kaibigan, talunin mo yung ahas na yan. Ano?
May tao ba dyan? Sino ang tao dyan? Ha? Hoy! May tao ba dyan? Sumagot kayo!
Na, magtago ka na! Tulungan niyo po yung lolo ko! Kinagat siya ng ahas! Tulungan niyo yung lolo ko, lolo!
Tulungan natin! Wag, wag, wag! Siya yung babae may kakambal na ahas.
Lolo, tulungan niyo po yung lolo ko! Tulungan niyo yung lolo ko!
Hoy! Tumayo ka dyan! Yung kakambal mong ahas ang kumagat sa lolo mo, no?
Hindi po ako siya!
Tumayo ka dyan! Atras!
Lolo?
Atras sabi! Tayo! Lisana! Humingi kayo ng tulong sa taas! Dali! Tulong!